Isang nasawi habang isang sugatan matapos magbanggaan ang isang SUV at motorsiklo sa National Road sa Barangay Bititong, Masbate City. Sa ulat ni Masbate City Chief of Police, Lieutenant Colonel Ariel Neri, nakilala ang nasawi na si Glenn Lapsing Bello, 59, magsasaka at sugatan naman ang asawang si Marilyn, 59, pawang mga residente ng Barangay Cagara, Baleno. Samantalang kinilala ang suspetsado na driver ng SUV na si Police Staff Sergeant Arnel Agaw de la Cruz, 46, nakatalaga sa Masbate First Provincial Mobile Force Company at kasama nitong si Merla de la Cruz de la Rosa, 47, pawang mga residente ng Barangay Espinosa, Masbate City. Ang mga biktima ay nadala sa Diocesan Hospital ng Responding Emergency Response Team sa Barangay Kinamaligan, subalit pumanaw ang driver na si Glenn habang inooperahan. Sa investigasyon, nabatid na habang tinatahak ni Police Staff Sergeant de la Cruz ang National Road papunta sa Barangay Bititong, may plate number EAE 6776 na makabangga nito ang mga biktima ang sakay ng kulay blue na motorsiklo at walang plate number. Pansamantala namang isinailalim sa kustodya ng Masbate City Police ang mga suspetsado kaugnay sa isinasagawang investigasyon. Kasama nyo sa RMN Masbate para sa Undas 2023 RMN Special Coverage, Radyoman Ram Sison, Tatak RMN.
Maraming